Isa. Laksin na. Oh. Bigas ng ulo oh. Big, yan kuno ari bihi. Oh. Ba. Ah, ano ari mga babe, oh. ng pagkain. Ang ang kuya Oreo. Asan ang kuya Oreo niyo? Ha. Asan daw si Oreo? Maxin. Maxin ganda yan.

Ganon din. Pareho lang price. Nandiyan na Kuya Aryo, ikaw. Eh, Kuya Aryo ko. Ha? Nandiyan na Kuya Aryo ko, oh. Wow, oh, Kuya Aryo. Nandiyan ikaw. Nandiyan, Kuya Aryo. Nandiyan Kuya Aryo ko, oh. Kuya Aryo Kuya Aryo ko. Maksim, eh. maksim ko dito. Ano po okay, sa? Kan. Oh, hmm. Okay, 1, 2, 3, ha. Okay, Oreo tahimik lang, eh. ay na agad oh. Buti pa kuya Oreo tahimik, higa agad. Bait-bait, Kuya Oreo ko talaga. Kuya Oreo ko, mabait. Okay, ano, kakain? Two, three, ha? Right. Kain yan? Huwag kain, yung tinga niyo, oh. Mga, bibulis, oh. Hindi, kain na kayo. Okay, one, eight.